Kahit anong dumating sa buhay natin, palagi tayong magpasalamat sa Panginoon. Magpasalamat tayo sa mga biyayang binibigay niya sa araw-araw at sa mga pagkain na masasarap. Anyway, kahit hindi masarap, magpasalamat tayo. Thank you, Lord, for the blessing. Thank you po sa aking lunch ngayon ay masarap. Ito po ay lasa na may itlog. Tapos meron akong kanin, syempre. Ganun talaga. O ayan, halina kayo, kain. Thank you, thank you, Lord. Thank you, thank you sa lahat ng blessing na binibigay mo sa akin. At maraming maraming salamat po dahil buwan-buwan mo na ako nabibigyan ng sahod. Talagang minamanifest ko yun at natupad. Thank you! Naway magpatuloy pa po ang lahat ng ito. Salamat po! Kain na tayo! Amen!